Ayun, once again, kaway-kaway mga kanegro. Sa video ito mga idol ay pag-uusapan natin kung ano ba yung mga three possible na dahilan kung bakit hindi napipisa ang ating mga itlog sa loob ng ating incubator. So ayun, uh, meron tayo dito mga sarit-saring mga itlog. Meron tayo dito mga kanegro yung uh, asil, itlog ng asil to. Ito naman sa heritage, galing sa ating mga native, uh, native breeders. At ito mga kanegro, may sixteen eggs tayo dito na itlog ng wild chicken, yung abuyo mga kanegro. So ito, mga mali maliliit sila mga idol. Galing ito sa ating isang kaibigan, katrabaho natin. At uh, binigay din daw sa kanya, kaya pina-incubate niya. Ngayon, i-incubate natin, tapos uh, ang usapan, paghahatian namin yung mapipisa. So ayun. So, tulad ng dati mga kanegro, bago tayo magsalang ng ating itlog, magmamarking muna tayo. So, kailangan markahan muna natin lahat ng mga itlog. Ayan mga kanegro, uh, may kanya-kanya na silang mga markings. Ito, linagyan natin ng letter A for asil. Ayan, ito naman yung sa marking ng ating heritage. At yung sa abuyo natin, yung sa wild chicken natin, ay linagyan natin ng letter Z. And yung sa native chicken natin mga idol ay, ayan, X lamang. So tulad nga ng uh, nasabi ko na sa mga previous vlog ko mga kanegro, ang purpose ng pagmamarking sa ating mga itlog ay para alam natin pagka para alam natin kung saan natin iikutin yung itlog. So ang ginagawa lang natin, ayan, taas baba lang sa pag-iikot ng itlog. So ayun mga kanegro, bago tayo dumako sa ating talakayan ay kung maaari po, pakitap lamang po ang like and share button. At kung hindi pa po kayo nakakapag-follow sa aking Facebook page ay please paki-follow po ang Ka Negro Vlog, maging paki-subscribe po ako sa aking YouTube channel. <clears throat> Ngayon mga idol, ang factor number one kung bakit hindi napipisa ang ating itlog na isinalang sa incubator ay unfertilized. So bakit unfertilized mga kanegro? Marahil ay walang tandang. Uh, pagka walang tandang yung mga inahin natin mga idol, yung nilalabas nila mga itlog ay uh, hindi fertile yon. So good for table egg. So hindi natin pwedeng isalang mga kanegro yung mga itlog na halimbawa yung mga nabibili natin sa market, di ba? Madalas diyan natin nabibili.
Ay yan yung mga tinatawag nating uh, tabled egg. So hindi sila fertile mga kanegro. And dun tayo sa second factor. So yung pangalawang factor kung bakit hindi napipisa yung itlog natin sa loob ng incubator is that uh, maling paglagay or mali yung posisyon ng itlog sa egg tray. Ngayon, ang katanungan is paano ba dapat ang posisyon ng itlog sa egg tray? So ayan mga kanegro, halimbawa, ito yung itlog natin. May kabilang, may dalawang dulo siya, ano, sa dito sa left side natin is yung medyo pabilog siya, and then dito naman sa baba patulis dito sa kabila. Ngayon mga kanegro, pag pinoposisyon natin siya sa egg tray is supposed to be ang pointed part niya is nasa baba, ano. Uh, kung hindi man siya nakatayo na ganyan, at least man lang nakababa yung pointed part niya. Mas mababa yung pointed part niya. Kasi mga idol, kapag ka ang linagay natin sa baba is yung ito, yung surround niya, may possible, mas malaki yung possibility na hindi mapipisa siya mga idol. Bakit? Kasi malulunod yung uh, sisiw sa loob ng ating uh, eggshell. Third factor. So ano nga ba yung third factor kung bakit hindi napipisa yung uh, itlog na isinalang natin sa ating incubator? Ayan mga kanegro ay uh, yung maruming itlog or di kaya yung basang mga itlog. Pagka marumi yung itlog na isinalang natin sa incubator mga kanegro ay may possibility na mamamatay yung similya sa loob ng ating itlog. Ngayon, bago natin siya isalang, kailangan linisan muna natin yung itlog. And then, pag alam naman natin na babad na siya sa basa or nabasa na siya, wag na natin isalang mga kanegro kasi mas malaking possibility na mabubugok yung itlog. The bad thing mga kanegro, pagka pinilit pa nating uh, isinalang yung mga ganyang mga itlog, yung mga unfertilized, uh, yung mali yung mga positioning, tsaka yung basa or maruming itlog, ay baka pumutok lang sa loob ng ating incubator. Ang masama doon, mamamaho yung ating incubator, which is ayaw nating mangyari yon. So ayun lang mga kanegro, tara, samahan nyo ko, magsalang tayo ng itlog. Dito natin salang yung mga itlog dito sa bago nating D I Y incubator. Ito yung ref na luma mga kanegro na ginawa nating incubator. And dati nang may nakasalang na itlog ng itik dito mga kanegro para sa balot. So gagawin nating balot mga idol. Since may space pa dito na isang tray, uh, yun yung ilalagay natin mga idol, yung mga bago nating harvest na mga itlog. Finally mga kanegro, natapos na natin. Kung may natutunan po kayo sa video ito, again, paki-like and share po ang video ito. Paki-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel and paki-follow po ako sa aking Facebook page, ang Ka Negro Vlog. Peace out and happy farming!